Naglatag na ang pamahalaang panlalawigan ng Oriental Mindoro ng kanilang long-term plan upang maibsan ang epekto ng ElNiño. Ang tulong na ipapamahagi sa mga apektadong magsasaka, minamadali na ng national government at lokal na pamahalaan. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Dayan, pinakamatinding epekto ng ElNiño. Ganyan nga inilarawan ng mga magsasaka sa bayan ng Bulalacao yung kanilang nararanasang tagtuyot.
Nangangamba ang probinsya ng Oriental Mindoro sa lumalawak na naepekto ng ElNiño. Sa pinakahuling tala, umaabot na sa mahigit 300 million pesos ang danyos ng ElNiño sa buong probinsya. Kaya ang lokal na pamahalaan naglatag ng long-term plan laban sa epekto ng tagtuyot.
Magkaroon po ng mapping ng mga sources po ng water sa bayan ng Bulalacao na magiging basihan po ng isang malawakang irrigation plan, master plan, para alam kung ano ang ilalagay na irrigation system sa ang lugar kasi baka mamaya nagbibigay tayo ng irrigation system, wala namang water source.
Pinakapektado ang bayan ng Bulalacao na mahigit 223 million ang naitalang damage. Katumbas nito ang mahigit 1,000 magsasakang apektado.
Main problem ng Bulalacao ngayon, iga na yung mga sources of water. Yung ilog nila walang tubig. Kinakailangang maghukay ng using backhoe para lang makakuha ulit ng fresh water source na magagamit para ma-serve yung kanilang mga farms.
Minamadali na ng lokal na pamahalaan at ng national government ang tulong para sa mga apektadong magsasaka. Ang DA nagkomit na ng 15 milyong pisong ayuda sa mga apektadong magsasaka. Magpapatupad naman ang Labor Department ng Tupad Program. Hindi pa naman inirerekomenda ng probinsya ang pagsasagawa ng cloud seeding.
Kasi medyo mabigat din po pag nag-cloud seeding tayo, baka umabot po ang ulan dito sa mga northern portion naman ng Oriental Mindoro. Sa kasalukuyan po kasi, near harvesting period po tayo ng palay at hindi ho makakatulong naman ang ulan.
Sa buong bansa, umaabot na sa mahigit 865 million pesos ang pinsalang dulot ng tagtuyot sa bansa.
Dayan, sa ngayon ay plano ng magdagdag ng provincial government sa pamamagitan ng DPWH ng mga backhoe pa na i-deploy doon sa mga area na talagang nakaka-apektado na yung kanilang mga ilog ng matinding tagtuyot. Samantala, Dayan, bukod doon sa financial assistance ay magbibigay na rin ng food packs ang DSWD at maglalaan din ng sariling financial assistance ang provincial government para doon sa mga magsasaka na apektado. At magmamahagi din sila, Dayan, ng soil conditioner. Yan daw yung magmi-maintain ng tubig sa mga lupa kahit pa ito ay tinatamaan na ang matinding tagtuyot dito sa Oriental Mindoro. Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Ryan Lesigues.